Ma'am, good evening, ma'am. Hello, good evening.
Want you to know I love you the most.
Ay, hello. <laughs> Hi, ma'am. Ah, okay lang maistorbo kita. Ah, bali, I'm a photographer. Bali, na-notice kita ngayon. <laughs> Bali, ano, naghahanap ako ng pwedeng uh, mapicturean ngayon. Tapos naghahanap ako na pwede maging model sa about uh, photoshoot lang content for the content ng Facebook. Na-notice kasi kita, ah, you're so nice, ma'am. At uh, ang ganda na smile mo. Ang simple. Okay lang maging model kita ngayon for my content.
Hindi po ako marunong mag-post.
Ang ganda mo, ma'am, promise. Ang ganda na smile mo. May experience na sa pag ah, photoshoot? So, ilang taon na sila?
sixteen po.
Ay, sixteen. Ang ganda niyo, ma'am. Tapos, ano pangalan nila?
Mishka.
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 Okay, ang ganda ng pangalan mo. Unique. Taga saan sila?
Las Piñas po.
Las Piñas. So, okay lang maging model kita ngayon. Mga ilang shots lang. Ayun, thank you kay ma'am. <laughs> Ma'am, okay lang maging model. Okay. Bale, ito yung page ko. Baka familiar ka sa mga content na ganito, yung strangers photoshoot. Ayan, ito yung page ko.
Hindi po kasi ako masyado nag-Facebook.
Nakita mo? Ito yung mga ginagawa ko. Ay, Jika.
Sige po.
Ayun. <laughs>
Ang ganda po. <laughs> Thank you.
<laughs>
Ayan. Thank you.
Ano masasabi mo sa mga pictures?
Ang ganda po. I look, ano din? <laughs> Kasi hindi naman po talaga ako curvy eh. Pero I look good there lalo.
Thank you kay Ma'am uh, Mishka. So, ang ganda niya guys at uh, ang ganda ng smile niya, ang ganda ng outfit niya.
Yes po. Ay, thank you po.
So, ayun na. Uh, Thank you kay ano, kay Mami. Ma'am, thank you. Thank you pala, Mami.
Thank you daw.
<laughs> Eh, ano ba nga pinagkakabalan sa buhay, ma'am?
Ah, I'm a student pa lang naman po eh. So, wala pa naman po ako masyadong ginagawa.
Alis ka nag-aaral?
Sa Agustinian, sa Las Piñas. Ah, opo.
Agustinian, ano course?
Ah, grade eleven pa lang po ako.
Grade eleven.
So, STEM, yung strand ko.
Ah, okay.
Uh,
So, anong plan mo sa buhay kapag nakapagtapos ka?
ah, balak, balak ko po mag-vet med talaga. Pero they told me na mas maganda mag-nursing. So, I'm either thinking kung saan ko pipiliin.
Okay. May mahalaga akong tanong. Uh, si ma'am ba ay single o taken?
Ay, sing- single po. Bawal pa mag-boyfriend. <laughs>
<laughs> Ayun na, thank you kay Mama Mishka.
Yes, thank you din.
Napakaganda ni ma'am.
<laughs> Thank you.
So, okay lang mag-outfit check.
Ah, yeah. Uh, this one's Adidas.
Ah, uh, ano pong suot nila ngayon? Magkano yung Adidas mo, ma'am?
Adidas, I just got this for three five sa Hacienda.
Siyenda silang
Yeah. Tapos ito, um, I think this is A X. Yung bootcut A X.
A X?
Tapos this one's from, ah, no, this is vintage.
Magkano yan?
So, galing sa lola ko pa.
<laughs>
<laughs> Tapos ito, Shopee lang.
Shopee, magkano yan?
Yeah, parang ninety lang.
ninety?
Yeah.
Ayun.
Ayun lang.
Ayun, thank you kay ma'am.
Yes.